Buhay na nalagas sa panig ng gobyerno, sa panig ng uh, kapwa natin Pilipino na uh, nag-aalsa laban sa pamahalaan. Marami ng mga pangarap na nasira, maraming mga pamilya na nagkakahiwa-hiwalay dahil sa pagyakap sa isang uh, mapanlinlang, sabi nga ni Jammer kanina, sa isang mapanlinlang na ideolohiya. Palagay ko panahon na para baguhin natin. Sa tulong ng ating mga kapwa uh, nagbabalik loob ngayon, kita niyo naman kung gaano sila katamis magsalita. Si Jammer pa lang yan, how much more yung kung lahat sila marinig, na, marinig natin yung kanilang mga testimonya. Nakita nila kung anong katotohanan ng uh, kanilang ipinaglalaban. Sabi niya kanina, maraming nakakabuso. Siguro panahon na para matapos na itong insurhensya ito, itong problema ng pamahalaan natin. Alam ko, katulong na natin sila, di ba? Katulong na natin sila sa ating pagpapalaganap. Ang kawalan ng kaalaman, yun po yung pinakamatinding armas ng uh, ating kalaban. Napakagaling po nilang magsalita. Ang muntik, sabi ko nga, muntik na rin ako nung kabataan ko. Nung araw, nakatira kami sa Cubao, sa isang uh, government housing project na N H A. Kung alam mo yan, sa San Martin de Porres. Ewan ko ba, mga bata pa kayo. Ang pumapasok yun nun, mga kadena. Ang kadena, ito yung Kabataang Makabayan ngayon. Yun ang mga hardcore nun. Pag pumasok ka na sa kadena, yung kabataan para sa demokrasya at nasyonalismo, paakyat ka na nun sa bundok. Di ba? Tama? Yan. Marami pong mga front organization ang C P P, N D F, and N P A. At hindi po yan alam kahit ng ating mga kapulisan, kasundaluhan.